Kasama natin si Kapitana Carlota Baroga Santa Ana dito sa Barangay Hall ng San Rafael. Kapitana, ano po ba ang activity ngayon?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ay mamimigay ng mga school supplies dito sa Barangay San Rafael na from grade 1 to grade 6. Mga 150 recipients ang maibibigay namin.
Okay. Oh!
Yes, so.
Ano po ito? Lahat, yung 150 recipients po ba na yun, halos lahat ng kabataan na elementary? Ano po ang edad?
O, lahat ng elementary from San Rafael lang, Barangay San Rafael.
From San Rafael.
Oh. Pero hindi naman namin kaya ibigay lahat ng kanilang pangangailangan.
Mm-mm.
So, for starters lang yung mga, pang-umpisa lang ng mga kailangan nila.
So, Apa. Paano niyo po in-identify yung mga makakatanggap?
Kasi meron kaming master list. Dito nagpa-master list kami ng mga dito sa population, kung sino ilan ang graders, ilan ang kwan.
Mm. Mm. Mm.
Doon na namin kinuha na
Ah, okay. So, basta't residente po ng San Rafael, regardless po kung siya ay papasok sa dito sa elementary school dito o sa ibang eskwelahan, hindi po ninyo kinonsider na dito lang dapat papasok.
San Rafael. Yes, so. Hindi. Oo. Pero mostly dito sila sa school dito sa atin.
Sa school po dito sa San Rafael.
Oo.
150 students, may age po kayo, bracket? O,
Ang ginawa lang naman namin ni grade 1, grade 2, grade 3, hanggang grade 6.
mm.
I-kinuha namin. Iniwalay namin para...
Apa. Sinabi niyo po na start-up lang ito. Ibig sabihin ba meron pang susunod na mga pamamahagi?
Hindi, ibig sabihin, yung panimula lang nila, yun iba siguro mga magulang na nila bibili.
O panimula lang nila? Oh. So, apo, okay.
Oo. Kasi hindi naman kaya ng budget namin.
Apo. Ito pong budget na ginamit dito ay budget ng barangay.
Budget ng barangay, kasi hindi kasama ito sa budget ng barangay. So, hinanapan namin.
Apo, apo. Mm.
Na actually, meron kaming RPT. So, gumawa kami ng resolusyon, tapos nag-supplemental kami para ma-divert namin yung...
Mm. Apo. RPT, ito yung real property tax?
Yes. Oh.
Para po sa mga... Saan po galing yung RPT?
Kasi yung mga dito sa parang counterpart ng barangay from the municipality.
I see.
Yung sa bayad sa taxes.
Okay, sige. Ang Kapitana, meron na lang ako isang question. Ito pong, dito po sa eskwelahan natin, meron po talagang mga Gamit dito sa eskwelahan na medyo kailangan ng palitan. Ano po ba yung plano nyo para doon?
Ay kasi hindi pa kami nagkakausap ni principal, pero balak yata niya akong kausapin.
Apa.
Ngayon, kung kaya naman nating tulungan, bakit hindi?
Apa, apo.
Basta kaya ng barangay.
Apa. So, magkakaroon pa kayo ng meeting kaugnay nung halimbawa, mga upuan na talagang palitin na para sa mga estudyante.
Oo.
Okay. Sige, salamat po, Kap.
Ay, para mahanap, daling mahanap. Purok dos, ma'am. Purok uno. Purok dos, tres. Para madaling mahanap. Ano ba yan, mami? May
So, pinapapirma yung mga bata.